Wala nang pagbabago, no guys. Wala nang pagbabago yung Pilipinas. Lalo lang naloko. Mas tumindi pa yung sitwasyon ngayon. Lumala pa. Kahit sinong umupo, wala, wala na. Hindi na naging okay yung takbo ng Pilipinas. Hindi na maganda yung takbo. Malalang malala na. Kaya yung mga katulad nating mahirap, lalong nahihirapan dahil sa sobrang mahal ng bilihin. Paano pa kaya yung mga maraming anak, di ba? Wala na talagang pagbabago. Sobrang mahal pa ng bigas, lalo na ngayon. Ang papangit ng bigas pero ang mamahal. Hindi man masarap yung bigas, ang mahal-mahal pa. Wala nang nangyari. Walang pagbabago kahit kailan. Kahit anong gawin, walang pagbabago. Hindi na nagbago. Lalong lumala pa, di ba? Diyos ko kainis.